Hello guys! Ako nga pala ang tabachingching na Pilipina na design dito sa bansang Kuwait. Charas! <laughs> Bago yung intro natin. So for today's video guys, umalis yung mga boss ko, no? Wala sila dito. Tapos, tumawag sa akin bigla. Akala ko naman kung napaano. Kasi tumawag sa akin, tapos sabi, "Baba ka, bilisan mo!" Tapos ako naman, sa taba kong to, <laughs> hinihingal ako. Baba ako sa hagdan, patakbo. Hinihingal yung katabaan ko. So, akala ko naman kung napaano. Pagdating ko sa baba, dumugo pala yung ilong ng isang alaga ko sa sobrang init. Taranta sila. Sabi ko, "Ipaganyan nyo lang yan. Lagyan ng malamig na tubig. Natural lang yan, sobrang init ngayon." So sabi, "Eh may dugo eh." Sabi ko, "Hindi, titigil din yan." Kunti lang naman, tapos tumigil na. Sabi ko, "Painumin nyo lang ng tubig. Madaming tubig kasi sobrang init ngayon. Tapos, ipaganyan niya, tapos lagyan ng malamig na konti. Tapos na, wala na yung dugo." Ay, Diyos ko. Ang dami nila sa baba. Yung nanay, dalawang tita, may isang pamangkin na may asawa na din. Yung boss ko, yung mga tito niya nandoon. Pero ang tinawag nila, ang mahiwagang yaya. <laughs> Anong akala nila sa yaya nila? Doktor. Ay, nakakaloka. Sa dami-dami nila doon, ako yung tinawag. Ang layo-layo ko. Nandito ako sa taas. Tapos akala mo kung emergency, emergency kasi, "Bilis, punta ka dito, bilisan mo." Akala mo naman na paano. So, ibig sabihin, hayaan lang nila. Antayin nila ako. Ay, Diyos ko, nakakaloka. Tapos nagpaplano pa naman ako na umalis na dito. 12 years na rin kasi ako dito. So matagal na. Gusto ko umalis. Lipat ako ng Turkey. Nagpaplano na ako na baka next year, alis na ako, tapos lipat ako ng Turkey. So sa mga pangyayari ngayon, natatawa ako. Sino tatawagin niya? <laughs> Ang dami nila doong malalaki. Yung boss ko, yung asawa niya, yung dalawang kapatid niya, may isang pamangkin pa siya doon na may mga anak din. Tapos andun pa yung mga kapatid niyang lalaki. Ako talaga ang tinawagan. Ay, Diyos ko. So, sino nakarelate dyan? <laughs> Sino nakarelate dyan na yung mga boss nyo, akala nyo, alam nyo lahat? <laughs> Ay, Diyos ko. Yung mga boss nyo na ang laki ng tiwala sa inyo, pati ba naman pang trabaho ng mga doktor, akala alam natin. Ay, Diyos ko. <laughs> <laughs> Ay, hindi naman yan isang beses lang nangyari. Nangyari din yan noon. Inanuhan ko lang ng malamig na tubig, pinainom ko ng tubig, tapos pinaganyan ko lang, oh, para hindi tumulo yung dugo. Wala na. Tumigil na. Ay, Diyos ko. Ah, hiningal yung katabaan ko. Tinakbo ko ba naman yung third floor pababa? Ang init ng panahon. Kasi nga, bilisan ko daw. Akala ko na paano na. Ay, nako. Dumugo lang pala yung ilong. Ah. Ganyan din ba yung mga boss niyo? Kung maka-react, akala mo, <laughs> yung makahanap sa katulong, akala mo naman, alam lahat ng katulong kung ano yung nangyayari. Di ba? Yaya tayo, yes. Pero <laughs> hindi sa lahat ng bagay alam natin kung ano yung solusyon. Di ba? What if emergency na yun, kailangan na nilang dalhin sa doktor? Kailangan pa talaga akong tawagin? Huy. <laughs> Parang na-disappoint ako pagbaba ko nga kayang-kaya na naman nilang sanang gawin yun. Ha? Maglagay lang sila malamig na tubig, ipagganyan lang nila, painumin ng tubig, pahinga ng konti, okay na. Sobrang init kasi talaga dito ngayon sa Kuwait, guys. Grabe. Sobra, sobra talagang init. Hindi ko nga kayang maglaba ng hapon sa taas. Dapat kasi maglalaba ako from 4:30 ng hapon. Tapos paggabi, hindi na sana ako maglaba para tulog na ako, pahinga na. Ngayon, hindi ko na nagagawa. Kasi sobrang init ngayon, nagbabago na talaga yung panahon. Tapos ngayon, naglalaba ko after dinner na lang. Siguro mga 9, mga 9:30 ng gabi. Yun, yung wala ng araw. Mainit man yung panahon, pero at least wala ng araw. Kasi pag maglaba ako ng ganito hapon, doble yung init. Init ng hangin at saka init ng araw. Nako, yung balat ko, akala mo kinukurot sa sobrang init. Grabe, sobrang init talaga. Sa aircon ko doon sa taas, hindi na tumatalab yung aircon. Sobrang, sobrang init. Sakit sa ulo. Kaya hindi na ako naglalaba pag hapon. Siguro yun yung resulta din o dahilan. Kaya yung bata, nagdumugo yung ilong. Tapos, ayun. Sabi ko, uminom lang maraming tubig. Kasi ako nga dati, hindi ako gaano uminom ng tubig. Ngayon, naglalagay na ako sa isang bote, ng malaking bote na tubig. Yun na nilalagyan ko para inumin ko. Kasi, hindi na pwede ang hindi ka gaano inom ng tubig. Grabe, ma-heat stroke ka dito. Sobra talaga init. Kaya yung kilikili ko, pag walang tawas na ko, amoy limonsito na. Amoy suka na iwan. Maasim-asim. <laughs> Charot. Kaya di ko talaga makalimutan maglagay ng tawas sa sobrang init kasi Kahit naman wala ka ano sa kilikili mo, eh mangangamoy talaga yan pag sobrang pawis na. Kasi 'di ba? Tapos ganito pa yung damit natin, no? Buti sana kung nakapagdamit tayo ng medyo maaliwalas. Sobrang init pa. Kaya siguro yun yung dahilan. Kaya kung kayo dyan, may mga alaga kayong bata, eh make sure nyo talaga na makainom sila ng maraming tubig sa isang araw. Hindi naman sobrang dami, pero at least ba nakainom sila ng higit pa sa, dapat kasi 6 glass lang, 6 or 8. Opoy, kung pwede nyo higitan sa sobrang init ng panahon ngayon, di higitan nyo pa. Di ba kasi sobrang init talaga ng panahon ngayon. Kahit nga pabalik-balik ako sa CR para umihi kasi ang dami kong iniinom na tubig. Okay lang. Kasi sobrang init talaga, kaya dapat talaga mag-more ingat talaga tayo dito, especially sa mga alaga natin. Lalo na pag wala yung mga boss natin. Kasi tulad niyan, tulad nito, nandito nga sila. Pero nataranta naman. Akala mo naman, alam ni Yaya yan lahat. Diyos ko, nakakaloka. Ha? Hinihingal yung bilbil ko sa kanila. <laughs>